Ah, sa wakas makapagpahinga rin. Saan ba yun? Ah, ito! Room six one eight. Ah, ito nga, ang ganda. Mukhang makakapagbakasyon ako ng tahimik nito. Ah! The best tong araw na to!
Pagkarating ko nga dito sa pinag-staycationan ko, eh naghanda na nga pala ako dito ng lulutuin ko ngayong gabi. Bali nilagyan ko nga pala ng girlfriend itong karne ng baka. Pagkatapos ko nga lagyan, eh lalagyan naman natin siya ng calamansi juice. Tapos ng oyster sauce. Ang sunod naman natin ilalagay eh yung asukal na nasa pack. Bali dalawang pack ng asukal nga pala nilagay ko dito. Tapos lalagyan natin ng konting paminta. Mukha bang konti yan eh, ang dami-dami niyan. Bali ang lulutuin nga pala natin ngayon ay beef steak. Base sa pagkakaalam ko, eh kailangan muna natin siyang i-marinate ng dalawang oras para manuot ang lasa hanggang kaloob-looban ng laman. Pagkalipas ng dalawang oras, eh lulutuin na pala natin siya, no?
Grabe, ang tagal nito nakamarinate ito. Sarap ng lulutuin ko ngayon. Teka lang! Sino ba yun? Ano, ano ba yan? Uy! Oh! Ba't dito kayo?
Pare ko,
Sabi sa'yo, eh, yun eh.
Walang Diyo yun.
Pare ko, pasensya ka na. Na,
Tol, nagbabakasyon ako ng tahimik. Ba't nandito kayo?
naamoy ka niya eh, oh.
Amoy ko.
Naamoy.
Ayo. Oy!
Grabe talaga pang amoy nito, pang aso yun, oh.
Uy, miniluluto ko yung tatay namin.
Uy, teka lang.
Wow!
Lulutuin ko pa yan.
Ay, may niluluto.
Lutuin mo na, lutuin mo na. Nagugutom na kami, bilisan mo.
Ano ba itong mga taong to? Pucha, si- sinundan niyo ako dito?
Lutuin mo na yan, dami sa'yo.
Ano ba naman kayo?
Detective to, dahil sa ilong ko.
Oh. Ako, sinama niya lang ako. Wala akong, wala ho akong kasalanan, ha? Sum- sina- sumama lang ako.
O sige, sige, sige. Sakto, magluluto ko ng beef steak.
Oh, sige.
Eh, para matikman nyo, umupo lang kayo dyan, ha?
Oh, sige.
Siyempre, nanonood kami ha.
O sige, sige, sige.
Pwede?
Oo! Ano itong mga taong to?
Pagkatapos natin siyang i-marinate ng dalawang oras, eh pipirito naman natin siya dito sa may kawali. Medyo papabrownin lang natin siya kahit mukha na siyang brown, at pagkalipas ng ilang minuto, eh luto na pala, no? Way, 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 baka nasa isip nyo, sunog yan ha. Hindi sunog yan. Ang sunod natin ipiprito yung mga natirang marinated na baka. After maprito yung mga marinated beef, eh ang sunod naman natin gagawin, eh maggigisa tayo dito ng sibuyas at bawang. Bago natin ilagay yung mga pinrito nating marinated beef kanina, gisa-gisahin natin saglit, isabay natin siya sa bawang at sibuyas. Tapos bubuhusan na natin siya ng tubig. Lagyan-lagyan lang natin ng tubig to guys hanggang sa lumambot yung karne ng baka. Mga anim na basong tubig din ang nailagay ko dito. At kapag malambot na yung karne ng baka, eh ilalagay na pala natin itong pinagmarinate ng baka kanina. Lulutuin natin ng ten minutes bago natin ilagay ito mga sibuyas. Puting sibuyas nga pala gamit ko dito. Grabe, sarap na ito guys. Ang daming sibuyas oh. Mga three minutes nga pala, eh okay na pala itong niluluto nating beef steak. At pagkalipas ng tatlong minuto, eh luto na pala itong beef steak. Kaya sumandok na nga pala ako at nilagay ko nga pala dito sa ibabaw ng bagong saing na kanin. Kaway-kaway sa mga may hilig kumain ng beef steak dyan. Kaya tara, kain na tayo.
Mmm. Sarap ng taba. Sakto yung asim man, tapos matamis-tamis. Bisa man, mainit-init.
Panalo. Mm. Mm, okay ah. Mm, sarap. Ano, beef steak oh. Mm. Tol, the best yung luto mo, tol. Salamat ah.
Sigurado ko, masarap to.
Masarap yan, pare.
O sige, pagka hindi masarap to, eh, idudura ko to.
Hindi, papalisin kita dito.
Ha! Okay ka, pare ko, sarap ha.
Baka inuto mo lang ako.
Masarap!
Oh.
May sanda ka niya, pakulang mo na ako. Mm. Mm. The best to, pare ko eh, ha.
Uy, sino yan? Kasama nyo rin?
Mm.
Uy!
Sabi, di na sabi.
Sarap, gagi.
Ayun, oh.
Mm.
Uy! Ay, pagkatapos yung hugasan nyo yan, ha? Lo!
Ang ganda ng pinag-staycationan ko guys sa halagang three thousand five hundred pesos pag weekdays, four thousand naman pag weekends. Eh makakapag-staycation na kayo dito sa loob ng twenty-two hours. Two bedroom na siya na may kanya-kanyang aircon, maximum of six person. At city view pala siya. Wala na nga kayong kailangang dalhin dahil kumpleto na dito. May towel na kayong magagamit, naka-aircon bawat kwarto, may billiards, cards, may T V na malaki at may karaoke. Para ka nga lang nasa bahay mo eh, kasi lahat ng kailangan mo eh nandito na. Kompleto sa mga kagamitang pangluto, may kutsara, tinidor, plato at baso. Malinis din yung C R oh. Teka, kung apat lang kayo, eh meron silang isa pang unit na merong one bedroom, two thousand five hundred sa weekdays, three thousand naman pag weekends. City view na rin yon. At kung gusto mo ng beach view, eh four thousand sa weekdays, five thousand naman sa weekends. Nag-o-offer sila ng discount at alam nyo ba na kapag nag-staycation kayo dito, eh free breakfast na. Sulit, di ba? Tapos may liliguan pa kayo dito na malawak, may wave pool, may puting buhangin, na para kang ang nasa dagat. Pero dito lang yan sa Metro Manila na matatagpuan sa Azure Urban Resort Residence. Kabilang sila ng S M Bicutan. May area dito guys na para sa mga bata. Kaya siguradong mag-e-enjoy din dito ang mga chikiting nyo. Meron din pala ditong baro na kung saan makakapag-order ka ng drinks mo. Nga pala guys, may wifi nga pala sa mga unit nila. Kaya sa mga gustong mag-staycation dito, eh mag-message lang sa kanilang F B page. Ilalagay ko na lang sa comment section ng link para madali nyo lang din silang mami-message.